Naimbag nga aldawyo, kakabsat, ako si Lyn, OFW dito sa Hong Kong. So for today's video, ipapakita ko nga po sa inyo yung aking daily routine kahit na ako ay magde-day off. So sa kaalaman po ng lahat at dun sa mga matatagal ko na pong followers at dun sa mga baguhan po dito sa aking Facebook page ay nakikita nyo po talaga na bago po ako umalis ng bahay, kahit day off ko po ay pinagluluto ko po muna ang aking mga amo ng breakfast nila. So, ang amo ko po pala ay mag-asawa pa lang at magkaibang magkaiba talaga sila ng kinakain ng umaga. Especially ngayon, parang nag-iba na yung mga gusto nila. At meron na rin silang mga special request na kakainin kapag umaga. At syempre, maaga talaga akong gumigising para maaga din akong makalabas dahil nga dalawang putahe or dalawang tao yung papakainin ko na magkaiba. Ngayong araw nga po pala ay gagawa ako ng simple noodles na merong dumplings. Ito ang request ng aking amo. Una nga pala ay ginisa ko muna yung kamatis. Hindi ko maintindihan kung bakit nauna yung kamatis kaysa dun sa oil. Siguro epekto talaga nito dahil bagong gising ako ay napagbabali-baliktad ko na talaga. Pagkatapos nga niyan ay nilagay ko na rin yung carrots at ginisa-gisa ko na lang. Kung bakit ko ginigisa ay parang yung aroma niya ay lumabas. Pagkatapos ay nilagyan ko na ito ng tubig at papakuluan ko na ito. So habang pinapakuluan ko nga yung para sa soup base ng aking amo ay hinanda ko na rin yung para sa juice ni sir. May nilagay ako dito na carrots, celery, tapos pagkakita ko nga pala ay kumukulo na yung kamatis at saka yung tubig na para nga doon sa soup ng amo ko. Nilagay ko na nga rin yung dumplings. Itong dumplings na to, nabili ko lang to sa ParknShop. 5 minutes mo lang to ibo-boil. Sinabay ko na rin yung noodles para sabay na rin silang maluto. So balik nga ulit tayo dito sa juice. Multitasking talaga para mabilis akong matapos, para maaga nga akong makalabas dito sa bahay. Niready ko na rin yung kanilang tray, baso, mga kutsara nila na kakailanganin talaga nila. So marami ngang nagsasabi sa akin na napakadami ko daw kaartehan sa umaga na ginagawa para sa mga amo ko. Kaya nga kapag nga pumunta na dito yung aking kapalit ay bibigyan nila talaga yan ng 6 months na training dahil nga kung first timer ka talaga ay medyo malilito-lito ka dito sa mga ginagawa ko. Dara na rin pala ako ng blueberry dahil ayaw nga ng amo kong babae ng malamig ay nilagay ko na siya dito sa kanyang tray. Pagkatapos nga ay iniahon ko na pala yung dumplings tsaka yung noodles dahil mamaya nga ay yung amo ko na yung maglalagay ng soup base doon sa noodles niya dahil mamaya pa yan kakain. Pagkatapos nga niyan ay yung pagkain naman ng amo kong lalaki yung aking hinahanda ngayon. Bale, ang kakainin niya pala ngayon ay yung itlog tapos oatmeal. Hindi ito pwedeng mawala. Ibo-boil mo lang naman to ng saglitan lang. Pagkatapos nga niyan ay hinahalo-halo ko lang at naglagay nga din ako dito ng chia seeds. Ito kasi yung gusto ng amo ko. Depende na lang kung lalagyan ko ng chia seed or madalas ay plain lang.
Tapos kagabi pala ay binigyan ako ni amo kong babae at inuwian niya ako ng pagkain at babaunin ko ito sa paglabas. Ito na nga po pala yung soup base na gagamitin ng amo ko mamaya para sa kanyang pagkain. At ito na rin yung itlog na para sa sir ko. Ilalagay ko na ito lahat sa plato para mamaya ay kakain na lang din sila. Lalagyan ko na lang ito ng black pepper at saka soy sauce para mamaya nga, gaya ng sabi ko sa inyo, ay kukunin na lang talaga nila dun sa palayok para kumain sila. So bago nga pala ako matapos at kapag handa na lahat yung pagkain ay nilalagay ko nga dito sa tray at sinesend ko nga doon sa WhatsApp kung kaninong pagkain ito. Pagkatapos nga ay nagutom ako, nagluto muna ako dito ng Indomie. Ganito pala yung ginagawa ko bago ako umalis. Nilalagay ko muna yung pagkain nila dito sa palayok at pinapainit ko ito ng saglit tsaka ko ito tinatak. Pagkatapos nga niyan ay lilinisan ko na nga yung kusina at etong mga palayok at mga kaldero na to ay iiwan ko na dito dahil mamaya ay gagamitin na nila. So ganito nga yung magiging itsura niya. Bale sinend ko na nga sa bawat isa sa kanila kung ano yung kakainin nila para alam nila kung ano yung kukunin nila. Pagkatapos nga niyan ay papasok na ako dito sa kwarto ko para nga ako ay maghanda na rin sa aking paglabas. So dahil kagabi nga ay galing kami doon sa isang bahay ng amo ko ay hindi ko nga naihanda lahat yung mga gagamitin ko paglabas ng day off ko. Hindi ko maintindihan kung bakit napakadami kong dala lagi kapag magde-day off ako. Yung bang akala mo kapag biglaan akong hindi umuwi dito or mag-overnight ay handa ako at wala akong makakalimutan. At dito nga ay nilagay ko na rin dito sa bag ko yung aking baon na binigay ni amo na kakainin ko na lang mamaya. Pagkatapos ko ngang maihanda lahat ito ay nag-half bath lang ako dahil kagabi nga ay naligo na ako. Bale, eto na nga yung dala ko sa paglabas at ngayon nga ay nakaplano ako na kahit day off ko ay mamimili nga ako ng prutas sa Jordan. At eto na nga yung outfit ko na lumabas at hindi tayo naka-Disney Princess ngayon. Pagdating ko nga dito sa bahay ay i-arrange ko na yung mga pinamili ko at aayusin ko na rin yung kusina namin dahil yung mga amo ko naghugas naman sila pero hindi nila binalik yung mga plato at kaldero dun sa mga lagayan. Eto yung mga rason na nakikita ng mga amo ko kung bakit napakabilis nilang i-increase ang aking sahod dahil na kahit day off ko minsan ay nagtatrabaho pa rin ako nang hindi talaga nila yan sinasabi. Dahil nga ako ay masaya akong nagsisilbi dito sa aking amo. Kaya ang pagiging isang kasambahay ay hindi ganun kadali. At dapat mahalin mo ang iyong trabaho para ang trabaho mo ay hindi mabigat. O siya, hanggang dito na lang muna. Follow my page for more.